Magandang araw po sa inyong lahat, mga kababayan, lalo na sa mga patuloy na nagmamahal sa bayan, pamilya at Diyos. Ako po si Hadji Garcia at ngayong araw ay magsisimula tayo ng isang serye ng malalalim at matapat na talakayan tungkol sa isang isyung matagal nang nagpapahirap sa ating lipunan: ang sugal. Hindi ito isang simpleng opinyon lamang. Ito ay usaping may kinalaman sa ating kabuhayan, kinabukasan at kaligtasan bilang tao at bilang isang bayan. Ngayong araw, ating pag-uusapan ang katotohanang matagal nang itinatago, kinukonsinti at binabalewala. Ang pagsusugal ay hindi libangan. Ito ay bitag. Bakit mahalagang pag-usapan ang sugal? Marami ang nagsasabing, pera ko naman ang ginagamit ko, wala naman akong tinatapakan. Libangan lang ito. Pero ang tanong, totoo ba talaga ito? Hindi natin basta-basta mapapalampas ang katotohanang ang sugal ay isa sa mga ugat ng pagwasak ng maraming pamilya, pagkakabaon sa utang, at paglala ng kahirapan. Ang anyo ng sugal, libangan kuno. May iba't ibang mukha ang sugal: STL, jueteng, online sabong, kasino, perang hulog sa e-wallet games, baraha sa kanto, video karera, bingo, at lottery. Lahat ito ay nakadisguise bilang libangan. Pero ang totoo, libangan para sa may-ari at operator, habang paghihirap naman para sa manlalaro. Pansinin mo, wala pa tayong kilalang yumaman sa sugal ng matino at malinis. Pero napakaraming nawasak ang buhay dahil dito. Narito ang kwento tungkol kay Kap Mario. Si Kapitan Mario, dating respetadong barangay opisyal sa kanilang lugar. Simula noong nakatikim siya ng panalo sa pusoy at tongit, unti-unting nagbago ang kanyang pagkatao. Sa una, aliw lang daw, hanggang sa nangutang, nagsanla ng lupa at kalaunay ninakawan ang sariling barangay budget. Nang mahuli, iyak siya ng iyak. Ang tanong niya, paano nangyari ito? Hindi ko na napansin.
Ito ang bisa ng sugal. Unti-unti kang nilulunod hanggang hindi ka na makakabangon. Ang psychology sa likod ng sugal. Ang sugal ay idinisenyo para manatili kang umaasa. Kapag nanalo ka, gusto mong ulitin. Kapag natalo ka, gusto mong bawiin. Parang pain sa daga. Nakakatuwa sa una, pero mapanganib sa dulo. Psychologically, the brain releases dopamine sa tuwing umaasa ka o nananalo. Ngunit ito ay false high, parang droga, kaya't ang sugal ay addictive. Ang epekto sa pamilya, trabaho, at pananalapi. Isang ama na dapat bumibili ng gatas, nagsugal. Isang anak na dapat bumibili ng load sa eskwela, nagsanla ng cellphone sa perya. Isang empleyado na dapat nagtatrabaho, nawawala dahil sa sabungan. Unti-unti, nawawasak ang tiwala ng pamilya, kinabukasan ng anak, dangal ng pagkatao. Ang mas masakit, mga bata ang natututo at humahawak ng baraha o cellphone apps na may pustahan. Biblia at pananampalataya. Sabi sa 1 Timoteo 6:10, sapagkat ang pag-ibig sa salapi ay ugat ng lahat ng kasamaan. Hindi sinabi ng Biblia na masama ang pera, kundi ang pagmamahal sa pera, ang labis na pagnanais na yumaman sa mabilisang paraan, at iyan ang ginagawa ng sugal. Pinapalitan ang pananampalataya ng swerte. Pinapalitan ang pagsisikap ng pusta. Pinapalitan ang pag-asa sa Diyos ng pag-asa sa dice, baraha o bolang umiikot. Panawagan sa pagbabago. Kaibigan, kung ikaw ay nalulong sa sugal, hindi pa huli ang lahat. Kung ikaw ay kapamilya ng isang nalululong, ipagdasal mo siya at akayin. Hindi mo kailangan ang swerte para umasenso. Ang kailangan mo ay sipag, dasal, disiplina at pag-asa sa Diyos. Bayan kong mahal, gising na. Ang sugal ay hindi solusyon. Ito ay lason. Hindi ito landas patungo sa pag-unlad, kundi bitag patungo sa pagkawasak. Simulan natin ang pagbabago sa ating sarili kung ayaw natin ng korupsyon. Itigil din natin ang personal na kasamaan na nag-ugat sa ating puso.
Ako po si Hadji Garcia at sa susunod nating vlog, pag-uusapan natin ang pamilya bilang biktima ng sugal. Hanggang sa muli, mabuhay ang bayan at mamatay ang sugal sa puso ng Pilipino.